Good morning, good morning mga idol. At yan. Yan yung mga dala namin kay Rainheart. Yan mga idol. Yan. Ayun pa yung iba. May wheelchair. Yan mga idol. Oh.
I-cash lang naton do iba nga.
Beauty, beauty. Oh, let's go, let's go.
Dami yun. Lods, sulod ka mo, Lods.
Bagran aton.
Ina lang ina lang aton ang dadala sa baybay. Oo, diretso, diretso.
Ilak mo
Si Ronel Gwapong Vlogger.
Saka, saka kita.
What?
Good morning na, nakabalik gid man kami iya.
Good morning. Salamat man sa Ginoo kinyo na
Ah, uh, doon na lang ta, doon na lang nay, ma-intro kita anay kara.
Morning tayo. Morning tayo.
Abo, ana nagsikay-sikay un matay mau.
Malipay matay mau.
Iya lang siguro karatanan ho.
Ay, sen, kaya.
Ide, iro mga dinaga anay siguro di tipuno nanay. Karang anay, karang anay tipuno no.
Tara. Okay.
Agod ipalingkod kaya mata nato ni mahakwa to nay, butang kara.
Nay, pagwa natin mo nay, pagpungko kara.
Oh, pwede man ta, pwede man. O mababa ta ko na iya, baba. Baba kaya. Ay, grabe gid ang kalipay.
Kasi naro, pwede magahakwat kay Toto Rainheart, agod ibutang tayo mo sanang bag-o nga bangko.
Oh.
Ang mga gawa-gawa mo yung matodo, mapainit-initan ni Mau.
Oh, di na birana gid karon makaguwa imot bagay.
Oh. Hakwato natin mo.
Kasi galinubog na tagid imaw.
Plaster natin mo kara.
Okay. Si pagkarton naton di.
Kapong ko mat imaw ra.
Hmm, kapungko matay mo ron.
Mayabe, mayabe.
I-plaster do ano nga ano. Eh, ilak ko anay, ilak.
Buiting ano tiyo gaga ano man ako sa cellphone.
Oh, mga idol. Hakwato namon si Rainheart. Aron, isak. Nakalak ko taon, Lods. Nakalak. Nakalak ko taon. Ipit da.
Plaster de plaster.
Dahan-dahan lang, pre, ha? Dahan-dahan lang, sir Bob.
Ay, bago ta galing bueog. Nagpabueog kita gali si Toto.
Gawa lang sa ana nga.
Aba, binueog ta gali imaw.
Ay, ay, ano, Reinhart? O, di ba?
Oh.
Yay! Gawarang-warang.
Nakalak, sir, nakalak. Nakalak.
Okay, kay makaron hay kuan yon, pwede namon da iwarang.
Ayan.
Okay, okay.
Tinupad na yung kahilingan ni Toto Reinhart.
Salamat gid sa Aklan Vlogger sa pagpanguna ni Sir Arnold.
Kumbatero, Kumbatero.
Anda nga ara si Sir Arnold,
si Pres.
Aklanon, Hanggigon. Oh, si Anthony, si ano?
Nay, wa ka ano, Nay?
Sino guardian? Anong tatay, Nay? Anong tatay siin?
Kanami anang hibayag, oh. Lipay-lipay imaw.
Sabi ko kayo sa tatay na. Ikaw do lolo, tatay.
Kaya nga pinaka
Sawa kami ni Kuya. Tatay, anana wa iya.
Ato gin-post ko, nagpandayon siya.
Di, nakagwa man imaw.
Tela lang, tela.
Kwarto. Kamusta ikaw, be? Tandaan pa nimo ako, ha? Tandaan pa nimo ako, ha? Batian mo lima. Cake, batian mo pa ako? Cons, si Cons Reggie.
Konsehal Reggie.
Nang, nag, may nagtawag kimo nga M S W D O?
Wa pa, ma'am.
Kasi nag-agto abi kami ko last week idto sa D S W D para mai-refer imaw sa Tangalan.
Tela la ta, tela.
Kasi may stock pangalan kuno si nanay. Itao namon do anang pangalan, ikaw, para kontakon kuno kamo ro barangay iya.
I-follow up ko lang, atunan ko lang siguro si Sir.
Kasi kanugon ro ana nga benefit.
Di, pati kon anang baeay, sir, makita anang sitwasyon, sir.
Wheelchair, at may ana nga
Pati, pati anang baeay, makita anang, andang sitwasyon, anang kuan.
Kara, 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 mau ko nga puta. I-plaster libot pa, pati bukas. Lods, kara, Lods, oh.
Sir Leonardo Bantad Junior, oo. Wa kami nag-video kato kasi di mo magpa-video, abi.
Okay.
Ano, dali lang ha. Oo, bugkos na lang natin, sir.
eighteen, eighteen years old.
Yan.
Yan.
Grabe ang ibayag.
Sanda.
Oh.
Makita.
Kanta, abi, kanta, abi.
Ah.
Gakanta si Tata Reinhart. Abi, kantahi, abi kami. Medyo mainit kanay.
Ano pa man mo?
Karas mo, para imo